Magandang gabi po mga kalaki, seven P M na po ng gabi. Siyempre po, May three po ngayon mga kalaki. Bukas po May four. At sino po ang gustong humingi ng mga two digit, three digit, four digit? Ngayon pong gabi mga kalaki, tayo po ay mamimigay at tatawag po ako ngayon ha. Tatawagan ko po thirteen followers po. Kasi po yun po yung nakita ko kanina na nabasa ko po na kailangan po talaga nila ng lucky numbers. Yung mga dahilan po nila, yung mga reason nila, na touch po talaga ako mga kalaki. Nagbasa po ako ng mga comments. Kaya ikaw, baka gusto mo rin mabigyan, uh, comment lang po ng comment mga kalaki, share po ng share ng mga video namin at dapat naka-follow, okay? Huwag po kayo magtampo kung hindi po kayo nabigyan kasi po sila po ay comment ng comment, nagsishare ng mga video at nag-heart at naka-follow mga kalaki. Siyempre po, siya ang mga six digit lucky numbers naman natin, magsusumada ako ngayon pero magbibigay po ako ng isang six digit lucky numbers po. Andyan po sa screen, tignan nyo po. At sa mga ihingi po ng mga private six digit lucky numbers ngayon, magdamag po tayong magbibigayan hanggang alas diyes, alas onse po ng gabi mga kalaki. Okay, ayan po mga kalaki, ha, thirty po ang tatawagan ko na nakita ko po kanina, nabibigyan ko po ng two digit, three digit at four digit lucky numbers para po bukas na uh, uh, panlaban po nila mga kalaki sa May four po bukas. Ngayon po ay May three. So good luck mga kalaki, ingat! At syempre po, sana hindi ka busy. Dinner na po tayo mga kalaki. Pagkatapos yung mag-dinner, magbabasa po ulit ko ng mga comments para po uh, kung sakaling may makita po ulit ako na nagko-comment na kailangan ng tulong ng lucky numbers, bibigyan ko po ngayon. Good luck mga kalaki.